Siya ang lalaking naligtas ni Justin Bieber sa isang bear na gustong kumain sa kanya. Siya si Igor Vorozbitsin, 42 years old na isang mangingisda sa may Russia. In 2014, nasa gitna ng gubat itong si Igor at on the way na nga doon sa may dagat para mangisda nang biglaan nga siyang atakihin ng isang napakalaki at galit na galit na brown bear. Dahil malaking tao naman itong si Igor, nagawa pa nga niyang makapanlaban noong una, pero dahil nga sa mas malaki at mas malakas yung bear, hindi rin niya halos kinaya. Bukod pa dito, mas matatalim yung mga ngipin at kuko nga ng isang bear na mas nagpadugo pa nga nung labanan nila. Dahil sa sobrang sugatan na nga itong si Igor, ine-expect na nga niyang mababawian na nga siya ng buhay at makakain na nga siya ng bear until meron ngang makapagligtas sa kanya. Habang nilalamon siya nitong bear, dito na nga ito magugulat nang biglaang tumunog nga yung cellphone niya at mag-play nga yung ringtone niya na kanta ni Justin Bieber na Baby. Sobrang lakas nga nung ringtone niya, dito na nga nagulat ng sobra-sobra yung bear at binitawan nga niya agad si Igor at tumakbo pabalik doon sa may gubat. Agad namang tumakas itong si Igor at humingi nga siya ng tulong doon sa mga kasama niya na dinala naman siya agad sa may ospital. Nakaligtas man, napakaraming sugat yung nakuha nga ni Igor mula doon sa may bear, katulad nga ng hiwa at pasa sa buong mga katawan, muka, at iba't iba pa, pero maswerte naman daw siyang nakaligtas nga siya. Nang tanungin nga si Igor tungkol nga doon sa nangyari, ayon sa kanya, "I could not believe my luck when the phone went off and he fled." Tinanong naman ng mga reporter si Igor kung bakit Baby ni Justin Bieber yung ringtone niya at ayon sa kanya, "I know that sort of ringtone isn't to everyone's taste, but my granddaughter loaded it onto my phone for a joke." Dahil sa nangyaring ito, yung mga haters ni Justin Bieber, sinasabi nga nilang sa sobrang pangit daw ng kanta at boses daw ni Justin Bieber, pati daw yung bear, ayaw daw siyang pakinggan. Personally, I don't agree with this kasi hanggang ngayon pinapatugtog ko pa rin yung Baby tuwing naliligo ako. <laughs> Dati nga pinapatugtog ko to sa speaker habang nasa computer shop ako, habang naglalaro ng Crossfire. So alam mo yon, to each his own na lang. Alam mo, lesson din dito, huwag tayong mag-silent. <laughs> Buti na lang din talaga yun yung ringtone niya. Siguro natakot yung bear doon sa ano, oh. <laughs> Bagay, may mga ringtone talagang nakakatakot na eh, no? Alam mo yung sa may Samsung alarm?
Ah, 5 minutes pa.